Kinabukasan, nagtungo si Yang Chen sa paaralan ni Zhao Yun upang sunduin ito. Pagdating niya sa harap ng eskwelahan, agad niya itong tinawagan. "Nasaan ka na? Malapit na ako sa gate. Sabi mo, ikaw ang susunduin ko. Pero hindi kita makita." Masiglang sumagot si Zhao Yun, "Nasa gate na ako. Nakaputing t-shirt ako at maikling maong." "O sige," tugon ni Yang Chen. "Gaano katagal?" Agad namang sumabat si Zhao Yun, "Ah, hanggang hita ko ito." Sandaling natigilan si Yang Chen sa pagkalito. "Ang ibig kong sabihin, gaano katagal bago tayo makarating sa pupuntahan mo?" Ngunit bago pa makasagot si Zhao Yun, nakita na siya ni Yang Chen at kinawayan. "Pumasok ka na sa sasakyan." Pagkapasok ni Zhao Yun, agad siyang humingi ng tawad. "Sorry, mali ang intindi ko." Ngumiti lang si Yang Chen. "Kalma lang. Saan ba tayo papunta?" Sagot ni Zhao Yun, "Sa Cancer Hospital. May guro kami sa school na may stomach cancer. Bibisitahin namin siya ng classmate ko sa Paleside." "Okay, isuot mo na seatbelt mo. Aalis na tayo," sagot ni Yang Chen habang pinapatakbo ang sasakyan. Makaraan ang ilang minuto, narating na nila ang ospital. Bumaba na si Zhao Yun at nagpaalam. Ganoon din si Yang Chen. Ngunit habang nakatitig siya sa entrance ng ospital, may napansin siyang pamilyar na mukha. Agad siyang bumaba ng kotse at tinawag ito. "MS Chen, ikaw ba yan? Anong ginagawa mo rito?" Masaya siyang binati ni MS Chen. "Matagal na tayong hindi nagkita. Hindi ko akalaing maaalala mo pa ako." "Oo nga," sagot ni Yang Chen. "Hindi ko rin akalain na dito pa tayo magkikita." Agad siyang pinigilan ni MS Chen. "Huwag kang lalapit, may sakit ako." Ngunit niyakap siya ni Yang Chen. "Wala iyon. MS Chen, bakit kayo lumipat noon? Hindi niyo man lang ako sinabihan." Yumakap na rin si MS Chen at ipinaliwanag, nalugi ang tatay ni Yan He at maraming utang. Hinanap kami ng mga pinagkakautangan, kaya napilitan kaming lumipat. Gusto ko sanang sabihin sa'yo, pero baka madamay ka pa. Ngumiti siya. "Ang tangkad mo na, Yang Chen. May girlfriend ka na ba?" Umiling lang si Yang Chen. "Wala pa." Sumeryoso ang mukha ni MS Chen. "May stage 4 na stomach cancer ako. Malapit na ang oras ko." Nabigla si Yang Chen at hindi agad nakasagot. Umiiyak na ngumiti si MS Chen. "Huwag mo akong alalahanin. Matanda na rin ako. Nabuhay naman ako ng matagal." Nag-alala si MS Chen at nagtanong, "Ikaw, may sakit ka rin ba kaya ka narito?" "Hindi," sagot ni Yang Chen.
Hatid ko lang ang kaibigan ko. May oras ka ba? Tanong ni MS Chen. Pwede ba tayong mag-usap? Papunta na rin si Yanhe. Matagal na kayong hindi nagkita. Sana makasama mo pa siya habang buhay pa ako. Agad na pumayag si Yang Chen. Pumasok sila sa ospital at nagtungo sa ward room. Pagpasok nila, naroon rin si Zhao Yun at ang mga kaklase nito. Laking gulat ni Zhao Yun nang makita si Yang Chen. MS Yang, anong ginagawa mo rito? Napakunot noo ang kaklase niyang kulot sa pagtawag kay Yang Chen ng MS, kahit lalaki naman talaga si Yang Chen. Agad ipinaliwanag ni Zhao Yun, bestie ko si Yang Chen. Siya ang naghatid sakin. Napagtanto ng kulot kung bakit ganoon ang tawag. Ah, kaya pala, bestie mo pala siya. Sabay noon, agad na tinanong ni Yang Tianming si Zhao Yun kung ano ang trabaho ni Yang Chen. Ngumiti si Yang Chen. Isa akong ride-hailer. Nagpakilala siya kay Yang Chen. Ako nga pala si Yang Tianming. Kaklase ko si Zhao Yun sa high school. Magtulungan tayo sa hinaharap. Nag-apologize naman si MS Ward. Pasensya ka na, MS Chen, baka naistorbo ka namin. Ngunit ngumiti lang si MS Chen, hawak ang baso ng tubig. Okay lang. Ang dami niyong estudyanteng bumisita. Sa akin, isa lang. Biglang bumukas ang pinto, dumating si Zhang Yanhe, anak ni MS Chen. Yanhe, lumapit ka, tawag ni MS Chen. Kumaway si Yang Chen. Long time no see. 10 taon na pala mula nang huli tayong magkita. Laking tuwa ni Yanhe nang makita niya ulit si Yang Chen sa pangalawang pagkakataon. Umiiyak na niyakap siya ni Yanhe. Yang Chen, ang nanay ko. Pinatahan siya ni Yang Chen. Alam ko, huwag ka nang umiyak. Lahat ay magiging maayos. Lumapit naman ang kaklase ni Zhao Yun at bumulong, Zhao Yun, mukhang may childhood sweetheart ang bestie mo. Napakunot ang noo ni Zhao Yun. Bestie ko lang siya, hindi boyfriend. May karapatan siyang makipagkaibigan. Samantala, inis na inis si Yang Tianming sa kanyang isip. Ride-hailer lang siya, pero may ganyang kagandang childhood sweetheart. Lumapit si MS Chen kay Yani at mahinahong sinabi sa kanya na ayos lang siya, kaya't hindi na nito kailangang umiyak pa. Sa mga oras ding iyon, dumating ang mga doktor sa loob ng kwarto. Agad na hinarap sila ni Dr. Niu at sinabi, napag-usapan na namin ang tungkol sa inyong sakit. Sa teknikal na aspeto, maaaring maisagawa ang operasyon. Ngunit dahil sa edad ninyo, masyadong delikado ito para sa amin.
Hindi namin ito kayang isagawa. Nagsalita naman si Tianming at sumagot kay Dr. Niu, pero kayo po ay isang nangungunang eksperto. Kung kayo mismo ang hindi makakagawa, sino pa? Kailangan niyong gumawa ng paraan. Makikiusap ako sa ama ko na magbigay ng donasyon sa ospital. Napangiti si Dr. Niu sa narinig at nagsabing, "Salamat, Mr. Yang." Sa teorya, may tsansa silang maoperahan. Pero kakailanganin ng mas magagaling na doktor at mas maayos na ospital. At higit sa lahat, kailangan din ito ng malalakas na koneksyon at malaking pera. Mayabang na sumagot si Tianming, ang tatay ko ang presidente ng isang malaking supermarket chain, kaya hindi mo na kailangang mag-alala sa pera o koneksyon. Sabihin mo lang kung ano ang kailangan mo, ako na ang bahala. Pinagkrus ni Dr. Neo ang kanyang mga braso at nagmungkahi, may mga tagumpay na operasyon sa Longmi International Hospital. Baka gusto ninyong subukan doon. Napaisip si Yang Chen sa kanyang narinig. May pag-asa pala si MS Chen, napakagandang balita. Ngunit agad namang nag-alala si Zhao Yun at nagsabi, Longmi International Hospital. Pero hindi yun kayang bayaran ng karaniwang tao. Wala ring health insurance na tinatanggap doon. Lahat ng gastusin, sariling bulsa ang sasagot. Seryoso namang sinabi ni Dr. Niu, tama na muna ang usapan. Bukas, aayusin ko ang konserbatibong gamutan para sa kanila. Pag-isipan nyo ng mabuti. Kung may plano kayo, gawin nyo agad. Dahil karera ito laban sa kamatayan. Bawat minuto ay mahalaga. Nagsalita ang isa sa mga estudyante at sinabi, kung sigurado lang nagagaling siya, handa kaming gawin ang lahat. Pero hindi kami sigurado kung makakahanap kami ng eksperto. Sabay noon, humarap ang isang lalaki kay Tianming at nagsabi, Tianming, ikaw ang tutulong sa amin. Tumango si Tianming at sumagot, huwag kang mag-alala. Ako ang estudyante ni MS Wang noon. Hindi ito magiging problema para sa akin. Tatawagan ko ang tatay at tiyuhin ko para humingi ng appointment sa eksperto. Agad namang lumapit si Yani kay Tianming at nagtanong, paano naman po ang mama ko? Ngunit sagot lamang ni Tianming, huwag kang mag-alala. Tutulungan ko rin ang mama mo, pagkatapos kong maisaayos ang lahat para kay MS Wang. Sa ngayon, maaari na kayong mag-empake at mag-discharge. Nagpasalamat si Yani kay Yang Tianming, at ngumiti lang ito, walang anuman. Samantala, si Yang Chen ay tahimik na bumunot ng cellphone at nagpadala ng mensahe. Ang tinext pala niya ay si Zhang Senyao, ang presidente ng Longmi International Hospital.
Sinabi niya rito, "Mr. Zhang, may liver cancer ang teacher ko. Ayon kay Dr. Neo mula sa Tumor Hospital, ang Longmi lang ang may kakayahang gamutin siya. Kailangan daw ng dayuhang eksperto. Totoo po ba ito?" Agad na nag-reply si Mr. Zhang, si Dr. Neo ay isang nangungunang eksperto. Kung sinabi niya iyon, malaki talaga ang tsansa nating magtagumpay. Tatawagan ko ang direktor at aayusin ang isang silid para sa kanya. Ipadala mo siya rito para masuri ang atay niya. Gagawa ang aming mga eksperto ng treatment plan. Doon natin malalaman kung maaari pa siyang gumaling. Masayang nag-reply si Yang Chen, "Sige po. Ililipat na namin siya sa Longmi International Hospital." Sa mga oras ding iyon, lumapit si Tianming kay Yang Chen at nagtanong, "Ikaw ba talaga si Yang Chen?" Agad na sumagot si Yang Chen ng, "Oo. Ako nga, may kailangan ka ba?" Diretsong sinabi ni Tianming, "Gusto ko si Zhao Yun. At may gusto rin ako kay Zhang Yani. Tutulungan ko si MS Chen makakuha ng appointment sa eksperto, basta umalis ka na lang." Pagkasabi nito, tumalikod na siya at sinabing, "Mas mabuti pang magdesisyon ka agad. Dahil hindi pwedeng maghintay si MS Chen." Napaisip si Yang Chen habang nakatingin kay Tianming. Ang hanggal naman nito, kung gusto niya talaga sila, dapat niligawan niya. Anong silbi ng mga kalokohang sinasabi niya? Matapos makaalis si Tianming sa kwarto, agad na lumapit si Yang Chen kina MS Chen at Yani na noon ay naghahanda na ng kanilang mga gamit. Sinabi niya, "Ako na ang maghahatid sa inyo." Nagpasalamat si MS Chen habang mahigpit na hinawakan ang braso ni Yang Chen. "Maraming salamat sa oras mo." Nakangiti namang sumagot si Yang Chen, "Walang anuman, MS Chen." Makalipas ang ilang sandali, nakarating na sila sa Longmi International Hospital. Agad silang pumasok sa loob ng silid. Habang abala silang inaayos ang kanilang mga gamit, biglang dumating ang dalawang doktor na malakas na nagsalita upang makuha ang kanilang atensyon, "Excuse me, sino po sa inyo si Mr. Yang?" Ang doktor na nagsalita ay si Dr. Wang Zongjing, isang eksperto sa oncology. Tumayo agad si Tianming at sinabing, "Ako po si Mr. Yang." Agad namang lumapit si Dr. Wang at nakipagkamay kay Tianming. "Mr. Yang, ikinagagalak ko po kayong makilala. Ako si Wang Zongjing mula sa Oncology Department. Inutusan ako ng direktor para magsagawa ng pagsusuri sa inyong guro." Masayang sumagot si Tianming, "Ikinagagalak ko ring makilala kayo, Dr. Wang." Sabay pakilala niya kay MS Wang. "Ito po si MS Wang, ang guro ko sa high school.
Maraming salamat po. Ngumiti si Dr. Wang at sinabing, walang anuman. MS Wang, sumama po kayo sa akin. Kailangan natin kayong suriin. Sumang-ayon agad si MS Wang at humarap kay MS Chen, MS Chen, pakihintay muna. Kayo na ang susunod. Nakangiting sagot ni MS Chen, sige po, MS Wang. Maghihintay ako. Habang papalabas si MS Wang, napasabi ang isa sa mga babae kay Tianming, wow, Yang Tianming, ang galing mo. Hindi ko inaasahang magiging mabait sa'yo ang direktor. Mayabang na sagot ni Tianming, wala iyon. Kung may maitutulong ako, huwag kayong mag-atubiling magsabi. Gagawin ko ang lahat ng makakaya ko. Samantala, lumapit si Yani sa kanyang ina, Mom, magpahinga ka muna. Titingnan ko lang kung tapos na si MS Wang sa check-up. Sumang-ayon si MS Chen at tumango. Umalis na si Yani upang tingnan si MS Wang. Ngunit habang naglalakad siya sa pasilyo, bigla siyang tinawag ni Yang Tianming. Masayang humarap si Yani sa kanya. Ngunit laking gulat niya nang bigla siyang lapitan nito na may pagnanasa at hinawakan siya sa balikat. Miss Zhang, may libreng oras ka ba mamaya? Pwede tayong mag-night snack. Bukas ng umaga, ako na ang bahalang gumawa ng appointment para sa nanay mo. Agad na itinulak ni Yani ang kamay nito palayo sa kanya at seryosong sinabi, Mr. Yang, naniniwala akong para sa isang tulad niyo, madali lang yan. Bakit ginagamit mo ito para takutin kami? Ngunit hindi pa rin tumigil si Tianming. Lumabas ang tunay niyang hangarin. Miss Zhang, walang libre sa mundo. Alam mo na yan. Ako lang ang makapagliligtas sa nanay mo. At kailangan mo ring may ibayad kapalit noon. Sabay noon, itinaas ni Tianming ang kanyang kamay at sinabi kay Yani, wala akong minamadali. Hindi naman siya ang nanay ko. Pag-isipan mo ng mabuti, sana lang kayanin pa ng nanay mo hanggang sa makapagdesisyon ka. Dahil sa narinig mula kay Tianming, sobrang nena si Yani. Ngunit wala siyang magawa kundi ang magtimpi at manahimik na lang. Sa loob ng kwarto, habang nakatayo si Yang Chen, iniisip niya sa sarili, humingi ako ng pabor kay Zhang Senyao, pero ngayon mukhang pumalpak pa siya. Noon pa nga siya humihingi ng suporta sa akin. Habang siya ay abala sa malalim na pag-iisip, bigla niyang napansin ang pagdating ni Yani na umiiyak. Ngunit hindi na niya ito pinansin. Kinuha na lamang niya ang kanyang cellphone mula sa bulsa at agad na tinawagan si Mr. Zhang. Galit niyang sinabi, nandito na ako ng kalahating oras pero wala pa ring doktor na dumating. Anong kalokohan to? Anong ginagawa niyo dyan? Nagulat si Mr. Zhang sa kanyang narinig kaya agad siyang sumagot, imposible. Tumawag lang si Mr. Li sa akin at sinabi niyang inutusan niya si Dr. Wang para i-check up ang guro mo.
Nagulat si Yang Chen sa sinabi nito. Ano, si Wang Zongjing ang pinadala ninyo? Pero mali ang pasyenteng tinignan nila. Akala ko tuloy yung tatay at tiyuhin ni Yang Tianming ang nag-ayos ng koneksyon. Nang marinig ito ni Mr. Zhang, agad siyang nag-alala at mabilis na humingi ng paumanhin. Pasensya na, huwag kang magalit. Pupuntahan ko agad sila para ayusin ito. Sisiguraduhin kong ma-check up agad ang guro mo. Paenya na po talaga. Agad namang sumang-ayon si Yang Chen. Samantala, habang nasa CR si Tianming at naghuhugas ng kamay, biglang tumunog ang kanyang cellphone. Kinuha niya ito at binasa ang natanggap na mensahe. Galing ito sa kanyang ama. Tianming, espesyal ang ospital na yan. Hindi ko makontak ang direktor at mga eksperto. Hindi kita matutulungan. Umuwi ka na. Sunod na mensahe galing naman sa kanyang tiyuhin. Tianming, pasensya na, hindi ko rin kayang tumulong. Sinubukan ko, pero wala akong makontak na eksperto. Mukhang kailangan mong asikasuhin ito mag-isa. Litong-lito si Tianming habang palabas ng CR. Ano bang nangyayari? Hindi pala nila pinadala si Wang Zongjing. Nako, nasabi ko pa naman na ang tatay at tiyuhin ko ang nag-ayos ng koneksyon dito sa ospital. Kapag nalaman nilang nagsinungaling ako, mapapahiya lang ako. Mas mabuti pang umalis na ako ngayon. Habang nagmamadali siyang lumabas, bigla niyang nasalubong si Dr. Wang. Kaya't nagulat na lang siya. Sinabi ni Dr. Wang sa kanya, Mr. Yang, tapos na ang check-up ni MS Wang. Tara na sa ward at mag-usap tayo. Naiilang na sumagot si Tianming, ah, ayos lang, sige. Pagdating nila sa loob ng kwarto, sinabi ni Dr. Wang, huwag kayong mag-alala. Sa tingin ko, may pag-asa si MS Wang na maoperahan. Bukod pa dyan, si Mr. Yang ay isa sa mga third largest shareholders ng ospital na ito. Dahil dinala niya rito ang kanyang guro, aalagaan namin siya ng mabuti. Natuwa si Zhao Yun sa narinig at sinabi kay Tianming, hindi ko akalain na shareholder ka pala. Nag-alala ka lang pala na baka hindi mabayaran ni MS Wang ang bill. Masayang ngumiti si MS Wang at nagpasalamat, salamat talaga, Mr. Yang. Mukhang ikaw na lang talaga ang dahilan kung bakit ako nandito ngayon. Kinakabahan na lamang na sumagot si Tianming, wala yun. Ngunit napansin niyang biglang nawala si Yang Chen kaya agad siyang napatanong, nasaan na si Yang Chen?
Sumagot si MS Wang, "Hindi ko alam. May dumating na mga nurse at sinabi nilang tutulungan daw si MS Chen lumipat sa VIP ward." Nang marinig ito, biglang kinabahan si Tianming. "Ah, ganun ba? Eh, kung ayos na ang lahat, kailangan ko na ring umalis. Tumawag ang tatay ko at pinapauwi na ako. Babalik na lang ako bukas para dumalaw. Column. Ngunit biglang bumukas ang pinto. Dumating sina Mr. Lee at Mr. Zhang. Galit na sinabi ni Mr. Lee kay Dr. Wang, "Ano bang nangyari dito? Inutusan kitang asikasuhin ito, pero sinira mo lahat." Sa nakita ni Tianming, napagtanto niyang hindi na siya makakaalis. Lagot na. Agad na tinanong ni Dr. Wang ang dalawa, "Bakit kayo nandito?" Galit na galit na sumagot si Mr. Zhang habang tinuturo siya, "Tigilan mo na ang palusot. Sinabi ko na sa'yo na si Mr. Yang ang teacher ang aasikasuhin mo. Bakit hindi mo ginawa?" Sumagot si Dr. Wang, "Sinunod ko lang ang sinabi ninyo. In-examine ko ang guro ni Mr. Yang, gaya ng utos nyo." Habang tinuturo si Tianming na nasa gilid at halatang kinakabahan, dagdag pa niya, "Naghihintay lang kami ng resulta. Pwede niyo siyang tanungin, hindi ako nagsinungaling." Muling sumigaw si Mr. Lee, galit na galit, "Nagkamali ka. Hindi siya ang Mr. Yang na tinutukoy ko. Ang guro ni Yang Chen ang tinutukoy ko. Bakit hindi mo sinigurado ang buong pangalan?" Napamulagat si Dr. Wang at agad na tinanong si Tianming, "Hindi ikaw si Yang Chen?" Agad na sumagot si Tianming, "Hindi. Tinanong mo lang naman kung sino si Mr. Yang, hindi mo sinabi ang buong pangalan." Dahil dito, malakas na sumigaw si Dr. Wang, "Pero alam mong hindi ikaw ang third largest shareholder ng ospital na ito. Huwag ka nang magpanggap." Agad na inilabas ni Tianming ang kanyang cellphone at sinabing, "Hiniling ko lang sa tatay at tiyuhin ko na mag-ayos ng koneksyon. Akala ko sila ang kumausap sa inyo. Pero pinutol na sila ni Mr. Zhang. Tama na yan. Tigilan na ang kalokohan. Tara na't kausapin natin si Mr. Yang." Sabay-sabay silang umalis ng kwarto habang si Tianming ay naiwan na tulala at hindi makapagsalita. Agad na tinanong ni MS Wang si Tianming, "Ano bang nangyayari dito?" Kinakabahang sagot ni Tianming, "Hindi ko po alam."
I got so much motherfucking designer on right now.